Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Pilong Hair TV. Ngayon ay December 8 dito sa Italia. Ngayon ay holiday pero ako ay pinakausapan ng aking amo na pumasok. At dahil nag-uspite ng 12 katao. Ito ngayon ang ating mga lilinisin. Kalahati na lang itong natira. At hindi ko na videohan yung una. Yung mga una nating ginamit ay nalinis ko na, naipatas na natin sa lagayan, mga kaibigan. Ayan. At bago natin pagpatuloy, ako'y bumabati sa aking mga subscribers at sa aking mga followers. Kahit kayo ay iilan, ako ay nagpapasalamat sa inyo. At God bless. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang gawain dito sa Italia na OFW na tulad ko. Tayo nag-umpisang magluto ng 7:30 ng umaga. Marami tayong niluto, sari-sari. Hindi ko na lang na-video. At ipinakain doon sa bisita ng amo kong 12 katao. 7:30 tayo nagsimula. Ngayon ay alas 6 na ngayon dito. Wala pa akong pahinga. Ngayon ay December 8. Dito ay holiday pero pinakausapan ako ng amo ko na pumasok. Kaya pala ako pinapasok ay dahil may ospite. Simula kahapon, kahapon meron din. Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo ang mga gawain dito. Ayan oh, ang ating lilinisin. Ayan. Alam niyo ba guys dito, pag nagpakain kayo ng 12 katao, kung sa Pilipinas, ang katumbas siguro mga 50 katao na. Ayan. At ito, sa wakas, sa awa ng Diyos, nalinis na natin ang lamesa. Nalikom na natin lahat. At pag natapos natin ito, magpapahinga na tayo. At sinabi naman sa akin ng amo ko na sila ay hindi maghahapunan, hindi kakain ng gabi. At dahil busog pa. Dahil alas 5 na nga sila naghiwa-hiwalay. Maraming salamat sa nanonood. Maraming salamat sa sumubaybay sa aking mga videos.
At God bless sa inyong lahat. Sana patuloy tayong gabayan ni Lord saan man tayo naroroon. Lord, maraming salamat sa lahat at sa lakas ng katawan at nakapagtrabaho tayo ng ayos.